Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay abala sa cellphone, sa trabaho, sa mga bagay na hindi na nagbibigay pahinga sa isip. At dahil dito, unti-unti nating nalilimutan ang mga lumang kwento, yung mga alamat na minsang nag-ingat sa atin, nagpaalala sa atin, at nagpatino sa mga lakad natin sa gabi. Pero sabi nga nila, hindi dahil hindi mo na sila naririnig, ay wala na sila. May mga nilalang na hindi namamatay dahil parte sila ng takot, ng hiwaga, at ng katahimikan ng gabi. At may mga sandaling, habang umuuwi ka mag-isa sa isang madilim na kalye, bigla kang makakarinig ng mumunting hakbang na hindi mo alam kung galing ba sa tao, hayop o kung may bagay na gumagapang sa lupa. Sabi ng matatanda, kapag may narinig kang pagaspas na mababa at parang may humihingang mabilis, huwag ka nang lumingon, dahil baka hindi mo na magustuhan ang makikita mo. At mas lalo, kapag hindi mo makita ang anino, kahit mailiwanag, baka nasa harap mo na ang isang nilalang na kinatatakutan noon pa. Ang Sigbin. Hating gabi. Tahimik ang barangay. Tanging ilaw ng mga poste at mabilis na ihip ng hangin ang nagbibigay ng buhay sa lansangan. Pauwi si Arvin mula sa trabaho sa isang maliit na tindahan. Nakasabit sa balikat niya ang bag na mabigat sa papel, resibo, at pagod na hindi niya masabi kanino man. Nabutas ang ilaw ng bisikleta niya kanina pa, kaya napilitan siyang itulak ito. Mahaba ang daan. Madilim. At sa bawat hakbang niya, parang may kasunod siyang humihinga. Sa una inisip niyang pusa lang iyon o aso. Pero iba ang tunog. Mababa. Mahina. Parang pagaspas ng pakpak na hindi lumilipad at paglakad na baliktad ang paa. Huminto siya. Nakinig. Pinakiramdaman ang paligid. Ang hangin ay biglang sumingaw ng malamig, yung lamig na hindi galing sa panahon, kundi galing sa nilalang na nakamasid. Sa pagitan ng dalawang pun, may nakita siyang anino. Maliit. Nakayuko. Gumagalaw ng mababa sa lupa na parang nakadapa ngunit nakakalakad. Tumaas ang balahibo ni Arvin. Gusto niyang umalis, pero may kung anong pumipigil. Parang may mata sa dilim na humahawak sa atensyon niya, hinihinging tumingin pa ng kaunti. At doon niya ito nakita ng malinaw. Lumabas mula sa kadiliman ang isang nilalang na mababa ang katawan, mahaba ang tainga, at tila naglalakad ng baliktad ang mga paa, parang ang tuhod ay nasa likod. Ang mga mata nito ay mapupula, kumikislap at parang inuuga siya sa loob-loob. Hindi ito mukhang galit pero hindi rin mukhang kaibigan. Ang Sigbin.
Isang nilalang na sinasabing sumisipsip ng dugo ng hayop, nagtatago sa anino, at naglalakad na mas tahimik pa sa buntong hininga. Nakatitig si Arvin. Hindi makagalaw. Unti-unting lumapit ang sigbin. Maaamoy niya ang kakaibang singaw ng hayop, halong lupa, dahon at lumang dugo. Napabitaw siya sa bisikletang hawak. Kumalabog ito sa kalsada. At dahil sa ingay, parang biglang nagising ang nilalang. Tumikhim ito ng mahinang huni, umatras, at sa isang iglap tumalon pabalik sa dilim, kasabay ng tunog na parang hangin na may kasamang pagaspas. Naiwan si Arvin na nanginginig, hinihingal, at hindi sigurado kung dapat ba niyang pagtawanan ang sarili o dapat ba siyang umiyak sa takot. Pero isang bagay ang malinaw, hindi niya iyon guni-guni. Hindi iyon likha ng pagod. May nilalang na nagmasid sa kanya, at alam niyang hindi iyon huling pagkakataon. Kinabukasan, ikinuwento ni Arvin ang nangyari. Ngunit tulad ng dati, hindi siya pinaniwalaan. May tumawa. May nagsabing baka pagod lang siya. May nagsabing baka pusa lang iyon. Pero may isang matandang babae sa kanilang barangay na lumapit at mahinang nagsabi, "Hindi ka nila paniniwalaan dahil hindi nila nakita. Pero ikaw nakita mo. At kapag nakita mo ang mga tulad nila, may dahilan iyon. Hindi sila nagpapakita para manakit. Nagpapakita sila kapag may dapat kang maalala na ang gabi, kahit tahimik, ay hindi mo pag-aari. May mga nilalang na mas matagal nang narito bago pa tayo ipinanganak." At doon naunawaan ni Arvin ang aral. May mga puwersang hindi mo kailangang paniwalaan para maging totoo. May mga nilalang na hindi mo dapat gawing kaaway dahil hindi sila narito para saktan ka kundi para ipaalala ang hangganan mo. At higit sa lahat, sa bawat pag-uwi mo sa dilim, maglakad ka ng may paggalang. Hindi dahil takot ka, kundi dahil marunong kang umunawa na hindi ka nag-iisa. At mula noon, tuwing dadaan si Arvin sa madilim na bahagi ng daan, ramdam niya ang presensya. Hindi masama. Hindi mabait. Isang paalala lang. Na may mata sa dilim na nakamasid, tahimik, mababa at hindi mo alam kung kailan muling lilitaw. Ang Sigbin.